Good morning mga kalutong farmer, no? Dito po tayo ngayon, uh, nag-labor harvest po tayo mga kalutong farmer. Ito po mga kalutong farmer, uh, sakto lang po ito, sakto na po ito sa gulang. Yan, no? Kita nyo naman mga kalutong farmer, ang lalaki na, no? Ito ay uh, seventeen to eighteen weeks old, galing pag bag mga kalutong farmer, pagbalot. Ganyan na kalaki mga farmer. Kita nyo naman, oh, ang lalaki at ang at sakto sa ano, sakto po ito sa alaga, abono at uh, early bagging lang talaga mga farmer para puti po ang ating uh, saging, no. Ganyan po talaga po farmer pag mag uh, alaga po tayo ng saging saba. Yan oh mga farmer, biyaheng Maynilaan po ito mga farmer. Yan oh. Ang ganda-ganda po. Ito pong saging na ito mga farmer ay sa aking pong uh, uh, pare. Uh, nag-labor harvest po ako sa kanya. Pakita ko sa inyo kung paano uh, pinaprocess dito sa amin, no, para dalhin dyan sa Manila. Ganyan na mga farmer ang, ang pag ano pagdihan. Gamit po niyan ay di, uh, dehanding knife. Ang tawag diyan mga kalutong farmer. Wag, kung nagtataka kayo, meron na natirang uh, ano tawag diyan, stock. Stock ang tawag sa amin. Uh, natural po yan mga katong farmer para uh, hindi madaling masira yung ating uh, saging na dadalhin sa Maynila at hindi madaling mahinog kasi pag manipis po yan mga katong farmer, uh, madali po siyang makalasa uh, kanyang piling o matanggal. Madali lang mahinog mga katong farmer. Kaya ang purpose po ng ano niyan, ng stock niyan ay Uh, para ma hindi madaling ma masira. Yan na mga farmer at hindi madaling mahinog, no, kasi Manila pa ang biyahe nito. Sa pag-aalaga ng cardaba mga farmer, uh, dapat may pasensya ka, no, kasi matagal po ito. Uh, mahigit uh, isang taon o ten months, ganyan na po farmer, o isang taon bago ka mag-harvest galing pagkatanim, no. Ganyan lang talaga mga farmer. Pag mag-alaga tayo ng ating saba, dapat alagaan ng mabuti. Bigyan ng abono buwan-buwan. Saka early bagging lang talaga. Ito mga to farmer, hindi po naman pinasok yung dahon sa pagbaging, no. Ang iba, uh, nakapasok dahon. Oh, mahinog yan ng mga to farmer. Uh, indication po yan na uh, sakto na sa gulang ating saging. Uh, masarap na po itong kainin mga to farmer. Ang tamis-tamis nito, no. Pag ganyan na kaklaseng uh, gulang ang ating saging, no. Dapat uh, sakto sa edad kung mag-harvest para matamis at hindi madaling masira, no. Ganyan lang talaga mga katong farmer, no. Kita nyo naman, no.
Ayos. Ayan mga katong farmer, oh. Tapos na. Timbang lang yan mga katong farmer. Tapos karga na, karga na sa truck. Ganyan na mga kalutong farmer, no. Para dapat uh, uh, maayos ang pagka-piling. Thank you.